Yan ma'am, magandang umaga po. Ano pong pangalan nila?
Ma'am, ako po si Virgie, Tagalinik po.
Ano po apelyido ni Ma'am Virgie?
Gonzales, ma'am.
Ha?
Gonzales.
Gonzales. Ma'am Virgie, ito po bang ibinibilad niyong palay ngayon dito sa bypass? Ilang kaban po?
600 po.
600 kabanis. Saan po galing yung mga palay na to?
Galing po ng Isabela Santiago, ma'am.
Ah, Isabela Santiago. So yan po ay doon nyo pa nabibili.
Opo, ma'am.
Tapos po dito po nyo ibinibilad.
Yes po.
Sino po ba ang mga kasama nyong traders dito na mga nagbibilad pa ng palay dito sa bypass?
Ah, dito ma'am sa traders na to, ang kumuha po ng palay dito is si Sir Leo tsaka si Sir Luis.
Ano po apelyido nila?
Yun lang ma'am, hindi ko kabisado yung apelyido nila.
Hindi namin alam.
Basta Leo po tsaka Luis, kabisado na po nila dito yan.
Taga dito po yun sa Guimba.
Oh, taga-Guimba.
Opo ma'am.
So, nautusan lang po kayo na magbilad.
Hindi po, binili po nila.
Binili po nila yan, deliver po.
Deliver.
Deliver lang po yan galing Isabela, ma'am.
Ah, dineliver nyo pero dito na po rin pinapabilad.
Yes po, ma'am. Pero kami na rin ang kukuha ng dry mamaya lang, konti. Kukunin natin po namin yan pag na-dry na siya.
Saan nyo po yan dadalhin, ma'am?
Dadalhin na po na namin sa rice mill.
Ah, rice mill.
Gagawin na ano nila.
Gagawin ng bigas.
Kasi po, tatanong ko lang po sana kung saan nakakuha si Sir Leo or si Sir Luis ng permit para magbilad <laughs> ng palay dito sa bypass.
Ay, ma'am, yun lang po, ma'am. Eh, nakiusap lang po muna kami na ibibilad yan.
Hindi ko alam.
Pero mamaya kukunin din po namin.
Ah, okay. Kanino po kayo nakiusap?
Ano man ata, dabariana raw to.
Eh, sila na po ang may problema doon, ma'am.
Magbaryan, magbaryan.
Hindi na po kami.
Ah, opo. So, magkano naman po ang per kilo ng palay ng labanan ngayon, ma'am?
25 po. 25.
25 yan po ba ay fresh from the farm na?
Yes po.
So, maganda naman pala ang presyo. So, yan lang po, 600 kabanis ngayon, ma'am.
Apo, ma'am.
Hindi, wala na po yung kasama.
Wala na po.
Ah, so, yan po ba ay araw-araw?
Hindi naman po.
Ay, hindi po, ma'am. Ngayon lang po, ma'am.
Ngayon lang po. So, ma'am, salamat po ha.
Thank you po.